Pinag-isipan ni Lilith ang sinasabi ni Kang sa kanya. Habang maigi naman siyang pinagmamasdan ng multo. Sa huli ay tumanggi din ito sa kagustuhan ni Kang. Sinabi niya na binigay niya ang buong buhay niya para lang matuto ng mahika. Nagpapasalamat siya kay Kang at tinulungan siya nito, pero kinalulungkot niya dahil hindi niya ito maibibigay dito. Tanging ang mahika niya ang dahilan kung bakit siya nabubuhay. Inaasahan naman ni Kang na tatanggi si Lilith sa sinabi niya. Napag-isipan ni Kang na mukhang sablay na ang negosasyong ito, kaya't muli na siyang magpapatuloy sa kanyang pagtapos sa labyrinth. Kanina pa sila pinagmamasdan ng multo at namagitan na ito sa usapan nila. Sinabi niya kay Lilith na pwede naman niyang turuan na lang si Kang kung paano gumamit ng mahika. Parehas namang nagulat si Lilith at si Kang. Ni minsan ay hindi pumasok sa isip nila ang opsyon na ito na minungkahi ng multo. Dinagdag pa ng multo na gaya nga ng sinabi ni Lilith, ay wala siyang maibabayad kay Kang at mahika lang ang meron siya. Alam nilang napakahalaga nito para kay Lilith, pero kung ituturo niya lang ito kay Kang, ay mukhang pwede na ito. Iniligtas ni Kang ang buhay niya, kaya't sa tingin ng multo na patas ng turuan niya ito ng mahika. Muling napaisip si Lilith, pero sa tingin niya ay magiging mahirap ito. Agad naman siyang kinontra ng multo at sinabing hindi na rin ito masamang trade para sa kanya. Tinanong ng multo si Lilith kung hanggang saan ng palapag ang naabot niya. Medyo nahiya naman itong sumagot dahil bagamat batikan na siya dito sa labyrinth, ay nasa pangsyam na palapag pa lang ang napupuntahan niya. Dinugtungan pa ito ng multo at sinabing sa kakayahan ni Lilith, ay mukhang hanggang dito na lang talaga ang makakaya nito. Saka naman niya binida si Kang at sinabing magaling itong adventurer, at siguradong matatapos nito ang lahat ng mga palapag. Bukod pa doon, ay kinikilala na siya ng mga deity. Siya nga ang dahilan kung bakit nagbago ang buong ikaapat na palapag. Marami pang makikita at matututunan sa mas malalim pang mga palapag. Kung nais ni Lilith na malaman ang sikreto ng mga ito, ay si Kang na ang pinakamagiging susi sa mga pinapangarap niya. Ito na ang tsansa ni Lilith na matutunan ang mga mahika na matatagpuan sa mas malalalim pang palapag. Napakagaling ng salesman nating multo. Konti na lang at maklose na niya ang deal na ito. Ipinaliwanag niya sa dalawa na win-win ang sitwasyong ito para sa kanila. Tuturuan ni Lilith si Kang ng mahika, habang si Kang naman ay magbibigay ng impormasyon o mga resources na makikita sa mga palapag na di kayang puntahan ni Lilith. Nag-sink in na kay Lilith ang mga sinasabi ng multo. Sa isang iglap ay biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Agad na siyang pumayag na turuan si Kang Taesan ng mahika. Nagniningning pa ang mga mata nito na parang nakajackpot sa pagkakakilala kay Kang. Nagulat naman si Kang sa biglaang pagbabago ng attitude nito. Tumayo na si Lilith sa pagkakalugmok niya at sinabing mula ngayon ay magiging exciting na ang lahat.
Pero dahil na-kick out siya sa lugar na pinagtitirhan niya, ay wala pa siyang maituturong mahika ngayon kay Kang Taesan. Sinabi ni Lilith sa dalawa na ang ikalimang palapag ay pugad din ng mga orcs, kaya't wala rin siyang makukuha dito. Magsiset up na lang siya ng lugar sa ika-anim na palapag kung saan sila pwedeng magkitang tatlo. Agad namang pumayag si Kang sa mga kondisyones ni Lilith. Agad nang nagcast si Lilith ng mahika. Gumamit siya ng space-time type na mahika. Para niyang hinawi na parang tela ang espasyo ng paligid. Bago pa man tuluyang mawala ang presensya niya, ay sinabihan niya ang dalawa na inaasahan niya ang mga ito sa ika-anim na palapag. Nung una, ay nagtataka ang multo kung paano nagagawa ni Lilith na magpabalik-balik sa mga palapag hanggang ikasyam nito gayong napakahina naman niya. Pero nang makita nila na marunong ito ng ganitong klaseng mahika, ay nawala na ang mga agam-agam nila. Di makapaniwala si Kang sa kanyang nakikita. Hindi na niya maramdaman ang presensya ni Lilith. Nagawa nitong itago ang sarili niya. Malaking bagay talaga kung matututo si Kang ng mahika. Bigla namang nagtaka si Kang kung bakit parang ang bait yata sa kanya ng multo ngayon. Parang nahihiya naman ang multo dahil nung nakaraan lang ay para silang asot pusa. Pero ngayon ay lumalambot na ang loob niya kay Kang. Naiinis ang multo at sinabing nahihinaan lang talaga siya kay Kang kaya't tinutulungan niya ito. Pansin naman ni Kang na malaki na nga ang pinagbago ng multo at mukhang nagsimula ito nung natalo niya si Hedgehwa, ang dating Goblin Lord. Sinabi naman ng multo sa kanya na isipin na lang nito na nakikitaan siya nito ng potensyal. Pipilitin niyang hindi masayang ang talentong ito ni Kang kagaya ng nangyari noon sa kanya. Mula ngayon ay tutulungan na niya si Kang para mas lalo pa itong lumakas. Ito na ang magsisilbing atonement niya sa mga pagkakamali niya noon. Tingin naman ni Kang ay nagpapa-hard to get pa itong multong ito. Pero wala na siyang magagawa. Okay na rin natutulungan siya nito para lumakas pa siya lalo. Inaya na si Kang ng multo na magpatuloy sa paglalakbay niya. Pero umupo muna saglit ang ating bida at kumain muna siya. Nahihiwagaan ang multo kung nasasarapan ba talaga si Kang sa mga kinakain niya dito. Wala naman ng choice si Kang kaya't pinipilit na lang din niya ang kanyang sarili. Muling chinek ni Kang Taesan ang community board, na pag-alamanan niyang nakapasa na si John Hyuk at Lee Taeyon sa ikaunang palapag. Kahit na huli ang mga kakayahan ng mga ito sa kanya, ay maganda na rin ang progreso ng dalawang ito kumpara sa iba. Kanya na ring inayos ang kanyang inventory. Tinignan niya kung ano na ba ang mga gamit na nakuha niya. Black Wrist Guard, na nagbibigay ito ng limang punto sa depensa. Engraving Order, papel na may kakayahang bigyan ng special powers ang mga gamit na paglalagyan mo nito. Ito ang mga nakuha ni Kang sa Secret Rewards. Masaya siya dahil bukod dito ay nakilala niya si Lilith na higit na mas mahalaga sa mga nakuha niyang ito. Inilagay na niya kaagad ang engraving order sa kanyang Rakiratas Ceremonial Sword.
Dahil dito ay nagkaroon ito ng dagdag na limang puntos sa attack power, at nagkaroon ito ng kakayahang mag-restore ng limang puntos sa iyong stamina sa tuwing makakatalo ka ng kalaban. Nagkaroon din ito ng knockback effect. Natutuwa naman si Kang at napakagandang options ang nakuha niya kahit random pa ang lalabas dito. Nagsimula na siyang bumaba sa ikalimang palapag ng labyrinth. Dazzling Decorative Sword ang makukuha niyang reward kung matatapos niya ang palapag na ito. Muli siyang nagtungo sa shopkeeper para bumili at magbenta ng mga gamit. Tinanong siya nito kung ano ang kailangan niya. Naghahanap si Kang ng inventory expansion item at kinuha din ang atensyon niya ng isa sa mga item na nakadisplay sa store ng shopkeeper. Sa unang tingin niya pa lang ay nakilala na niya ito. Pinakuha niya ito sa shopkeeper upang kanya itong makilatis. Blessing powder, ang powder na ito ay nagmula pa sa pakpak ng mga diwata. Alam ng shopkeeper na nagbibigay ito ng blessing pero hindi niya alam kung ano ba talagang blessing ito. Hindi nila alam kung paano ito ginagamit, ang akala nila ay pampaswerte lamang ang item na ito. Meron nang naligo nito pero minalas pa rin. Meron din namang naglagay sa kanilang sandata pero wala naman naging effect. Tinanong ni Kang ang multo kung may alam ba siya patungkol dito, pero gaya nga ng inaakala niya ay wala rin itong alam. Noong una, ay binibili ito ng mga tao dahil sa balibalitang pampaswerte ito. Pero wala sa mga ito ang nakatuklas ng tunay na gamit nito. Dahil dito, ay tinuring ito ng nakararami na basura. Tanging si Kang lang ang nakakaalam kung paano ito talaga ginagamit. Tinanong ni Kang kung ilan ang stocks ng shopkeeper na blessing powder, dahil balak niya itong bilhin lahat. Meron lang tatlong ganito ang shopkeeper dahil hindi naman ito nabibili sa kanya. Nagtataka siya kung bakit ito binibili ni Kang gayong wala naman itong silbing gamit. Pakiramdam ng shopkeeper ay mamahaling basura lamang ang mga ito. Binili na itong lahat ni Kang at itinago na niya sa kanyang inventory. Nagtataka naman at nahihiwagaan sa totoong gamit ng item na ito. Sinabi naman ni Kang na malalaman niya rin ito, kaya't maghintay na lang siya sa tamang panahon. Nagpaalam na si Kang sa shopkeeper at dumiretso na sa ikalimang palapag. Hinihintay naman na sila ni Balthazar at ibibigay na nito ang kanilang reward. Pero kailangan pang tapusin ni Kang ang ikalimang palapag. Mukhang minamadali lang siya ng deity ito at sinisilaw sa rewards. Hindi naman makapaniwala ang multo dahil parang sinusuyo na si Kang ng mga deity. Handa ang mga ito na bawasan ang kanilang domain para lang makuha ang atensyon ni Kang. Di naman maintindihan ni Kang kung anong pinupunto ng multo. Kaya't ipinaliwanag ito ng multo sa kanya. Wala nang hahalaga pa para sa mga deity kundi ang kanilang domain. Kaya masasabi niya na espesyal si Kang dahil handa ang mga itong isakripisyo ang kanilang mga domain para lang sa kanya. Kahit ang mga worshippers ng mga ito ay di nakakatanggap ng ganitong pagtrato mula sa kanila. Sinabi ng multo na napakalaki na ng mga value na dinagdag ng mga deity kay Kang.
Di naman ito iniisip ni Kang dahil ginagawa niya lang ang mga request ng mga gods dahil may rewards ang mga ito. Pumasok na siya sa unang silid ng ikalimang palapag. Ang orc warrior na ito ay may gamit na sibat. Kasing lakas ng halimaw na ito ang boss na ikaapat na palapag, pero wala nang pake si Kang doon. Nagsalubong na ang sandata ng dalawa. Gumana na ang skill ng kanyang espada na knockback. Dahil dito, ay nakakita siya ng tsansa para maatake kaagad ang orc warrior. Agad niyang ginamit ang skill niyang strong attack, at sinundan niya pa ng skill niyang consecutive attack. Pero nagawa itong salagin ng orc warrior. Mabuti na lang at gumana ulit ang skill ng espada ni Kang na knockback. Muling na out of balance ang orc, at agad niya itong muling ginamitan ng strong attack na siya nang tumapos dito. Natalo na ni Kang ang unang halimaw sa ikalimang palapag. Nagpapasalamat naman siya na maganda ang skill na nakuha niya sa espada niya, at dahil dito ay madali niyang natalo ang halimaw na ito kahit kasing lakas pa ito ng boss sa ikaapat na palapag. Tingin naman ni Kang ay magiging malakas pa ang mga susunod na makakalaban niya. Pero hindi siya nakakaramdam ng takot, bagkus ay na-excite pa siya dahil kung malakas ang kalaban, ay ibig sabihin lang nito ay maganda rin ang makukuha niyang rewards. Unti-unti nang nahihirapan ang ating bida sa kanyang mga laban. Lumalakas na ang mga orc na nakakasagupa niya at hindi niya na rin maiwasang magkagalos laban sa mga ito. Ngayon ay kakatapos lang niya sa ikalimang silid dito sa ikalimang palapag ng labyrinth. Gayunpaman, mas ikinatutuwa ito ni Kang dahil kung nahihirapan siya rito ay ibig sabihin lang ay mas magandang reward ang makukuha niya. Noong una ay nag-aalala pa ang multo pero mukhang baliwala lang ang pag-aalala niya. Bukod naman sa rewards, excited na rin si Kang na matuto ng mahika mula kay Lilith. Sulit na sulit ang mga nakuha niya sa palapag na ito. May biglang naalala si Kang habang binabaybay nila ng multo ang daan. Naalala niya na tila magkakilala sina Lilith at ang multong ito kaya tinanong niya ang multo kung paano niya nakilala si Lilith. Ipinaliwanag naman ng multo na dito sa loob ng labyrinth ay hindi ka tumatanda, tila ba nakahinto ang oras sa lugar na ito. Ang batang si Lilith ay nakita na noon pa ng multo nung siya ay adventurer pa dito sa labyrinth. Gaya ng pagtatagpo nila ni Kang, iniligatas din niya noon si Lilith sa kapahamakan mula sa isang orc warrior. Gaya kanina, nanginginig lang din sa takot noon si Lilith. Iniligtas niya noon si Lilith dahil naawa siya rito. Nagulat naman si Kang sa narinig. Ngayon ay iniisip na niya kung ilang taon na ba talaga si Lilith at gaano katagal na ba nung napadpad dito sa labyrinth ang multo. Hindi naman sigurado ang multo kung ilang taon na ang lumilipas lalo na sa outside world, pero sa tingin niya ay nasa isang daang taon na siyang nandito sa loob ng labyrinth. Ibig sabihin nito ay isang daang taon o higit pa ang tinagal dito ni Lilith, pero di man lang niya na-clear ang ikasampung palapag o natuto ng malakas na mahika.
Tingin ko naman ay N P C talaga si Lilith at umuulit lang ang mga ginagawa niya sa bawat adventurer na nakikita niya. Kayo mga idol, ano sa tingin nyo? Kahit na pumunta si Lilith dito sa loob ng labyrinth para matuto ng mahika, hindi man lang niya naabot ang enlightenment kahit matagal na siya rito. Mukhang ang kanyang kakulangan sa talent at pag-unawa ng mga bagay-bagay ang naging mismong hadlang sa pagtupad niya sa mga pangarap niya. Di naman makapaniwala ang multo na ang niligtas niya noon dahil sa awa ay matatagpuan niyang buhay pa hanggang ngayon. Kahit nakakaramdam ng konting inggit ang multo, masaya na rin ito para kay Lilith. Napagtanto naman ng ating bida na ang mga taong pumunta dito sa labyrinth na hindi para tapusin ito kundi para sa kanilang mga personal na pangarap ay tila mga N P C talaga, di gaya ng kanyang hinala noon. Sa kabilang banda naman sa ibang solo mode labyrinth, sa isang silid na puno ng goblin ay bumukas ang isang pintuan ng bahagya. Napalingon ang mga goblin at napatingin sa batong gumulong papasok dito. Ito ang ginagawang estilo ni Lee Taeon para matalo ang mga ito. Ginagamit niya ang kaunting kaalaman ng mga goblins para maisahan sila. Sa labas ng pinto ay nakabantay siya at nag-aantay ng lalabas na mga goblins. Kaya niyang labanan ang mga ito pero hindi kung sila'y magkakasama. Isang isa ay inambush niya ang mga ito hanggang sa maubos niya itong lahat. Nakakapagod man ay mas ligtas ang strategy na ito kaysa sa ginagawa ni Kang Taesan. Ito ang pinagkaiba niya sa ating bida. Kung si Kang ay hinaharap ang hamon ng mga gods, si Lee naman ay ginagawa ang lahat para matapos ang labyrinth na ito ng mas ligtas. Muling nag-usap sa community board sina Lee at John. Binabahagi ni Lee kung gaano siya nahirapan sa paghuli sa mga goblins ng paisa-isa. Pinupuri naman siya ni John dahil napakaganda ng strategy niyang ito. Lalo na nang naisipan niyang sunugin ng buhay ang malaking daga na boss sa ikaunang palapag. Tuwang-tuwa siya dahil napakaganda ng mga naiisip nito para mapadali ang buhay nila. Binahagi naman ni June ang nakita niya pagkatapos niyang matapos ang ikaunang palapag. Pakiramdam niya ay nakajackpot na siya sa nakita niya. Mabuti na lang at saktong nag-online ang ating bida at sinabing huwag na huwag niya itong hahawakan. Pinayo ni Kang na sa ibang god na lang siya kumuha ng quest at lagpasan na itong si Rakiratas dahil kakaiba ang utak ng deity na ito. Agad namang naniwala si June sa payo ni Kang, pero hindi niya maalis sa kanyang sarili ang matinding curiosity sa mangyayari kung tatanggap siya ng quest mula dito. Medyo nabibilib naman si Lee na natitempt pa rin si John kahit na narinig na nito ang nakakatakot na paliwanag ni Kang. Pareha silang nagpasalamat kay Kang at dahil dito ay nakatawid sila ng ligtas sa ikaunang palapag. Mula naman sa ibang lugar na labyrinth, mula sa Easy Mode Labyrinth, may isang lalaki ang nagngingitngit sa galit nang makita ang mga pinag-uusapan ng mga tiga-solo mode labyrinth. Ang pangalan ng lalaking ito ay Choi Jung-hyuk, leader ng isang grupo sa Easy Mode Labyrinth. Na-trigger si John sa rant ni Choi Jung-hyuk sa labyrinth.
Sinabi nito na nasusuka na siya kapag nababasa niya ang mga messages ng mga tiga-Solo Labyrinth sa community board. Pinagbibintangan niya ang mga ito na gumagawa ng mga kwento. Nang makita ito ni Lee Taeyeon, hindi niya napigilang mainis kaya sumali na rin siya sa barilan nila sa social media. Sinasabi ni Choi Jung-hyuk na nag-iimbento lang sila ng mga kwento at hindi naman talaga mahirap kalabanin ang boss ng ikaunang palapag. Sumama na rin sa barilan ang mga troll army niya at sinundan ang mga fake news niya. Dinagdag pa niya na baka nagkikita naman talaga ang mga ito, hindi gaya ng sinasabi nila na nag-iisa lang sila sa Solo Labyrinth. Nasasagad na ang pasensya ni John dahil hindi siya makapaniwala na may ganitong taong pagtatawanan ang mga paghihirap nila. Tumindi pa ang alitan ng mga keyboard warriors na ito at nagiging viral na sila sa buong community board dahil dito. Ito naman ang talagang plano ni Choi Jung-hyuk, ang maghasik ng negativity sa social media dahil siguradong kahit negatibo ang mga sinasabi niya, marami pa ring maniniwala sa kanya. At ang mga taong kakampi sa kanya ay siguradong agresibo dahil puro negatibo na ang mga nasa isip nila. Pagkatapos talunin ni Kang ang kalaban, tinignan niya muli ang community board. Sa tantiya niya, isang buwan na ang nakalilipas mula nang pumasok ang mga tiga-easy at normal labyrinth. Muli siyang magsusulat ng mga tips para hindi mahirapan ang mga tao dito. Nagtataka naman ang multo kung bakit tumigil na naman si Kang sa pagpunta sa sunod na silid. Ang hindi alam ni Kang ay nalalason na ang mga tao sa mababang level ng labyrinth. Kung sino pa yung mga walang ginagawa, sila pa itong malakas magreklamo sa community board. Binuhos nila ang kanilang mga nararamdamang galit at inggit sa mga tiga-solo mode labyrinth. Imbes na ibuhos nila ito sa mas mahalagang bagay gaya ng pagtalo sa mga halimaw, mas pinili pa nilang ubusin ang oras nila sa social media kakakomment ng mga walang kwenta-kwentang bagay. Nang makita ito ni Kang Taesan, naguluhan siya. Hindi naman ganito ang nangyari noon nung nakaraang buhay niya. Mukhang dumating na ang rival niya noon sa Easy Mode Labyrinth. Pinersonal na ni Choi Jung-hyuk si Kang at sinabing ito ang pinakakatawa-tawa sa lahat dahil sa mga tinuturo nitong kalokohan. Mas lalong nagalit si Jun sa narinig niya, pero nahihirapan na siyang ipagtanggol si Kang sa community board. Malakas ang puwersa ni Choi Jung-hyuk dahil marami siyang kasamahan na kumakampi at sumusuporta sa kanya sa community board. Nangingiti naman si Kang nang makitang muli ang kontrabida sa buhay niya noon. Sa unang buhay niya, madalas niyang nakakasagupa si Choi Jung-hyuk dahil lagi niyang kinokontra ang mga masasamang plano nito. Tumindi ang alitan nila noon. Pero mabuti na lang at nandoon si Kang para pigilan si Choi Jung-hyuk. Pero iba na ngayon ang panahon dahil hindi na sila magkasama sa labyrinth. Tansya niya ay nakapag-establish na si Choi Jung-hyuk ng guild at nasakop na ang buong East Mode. Pinagkaisa niya ito sa pamamagitan ng paggawa ng kwento laban sa mga tiga-solo mode labyrinth. Alam niyang hindi makakabawi ang mga tiga-ibang mode sa kanya dahil magkakahiwalay sila ng labyrinth.
Kaya malakas ang loob niyang siraan ang mga ito kahit na nasa pinakamahinang mode siya. Pero may isa siyang hindi alam. At ito ang gagamitin na advantage ni Kang para matalo ang lalaking ito. Pumasok at sumali na sa community board si Kang Taesan. Sinabihan niya si Choi Jung-hyuk na magkikita sila sa loob ng isang buwan. Simple at maikling mensahe lamang ito pero napakarami ng nilalaman. Naglilingkod itong banta para kay Choi Jung-hyuk at kahit papaano ay mababawasan ng ilang salitang ito ang mga G na J sa comment section dahil mapapaisip sila at matatakot na banggain ang mga tiga-solo mode labyrinth dahil sa impormasyong pwedeng silang magkaharap-harap. Muling nagpatuloy sa pagpunta sa sunod na silid si Kang Taesan. Hindi naman maunawaan ng multo kung anong ginawa nito pero wala na siyang pakialam dahil hindi naman niya ito problema. Nakarating na ang dalawa sa boss room sa ikalimang palapag. Isang orc na may hawak ng dual sword ang sumalubong sa kanila. Ito ang tribal chief ng mga orc na si Latran. Hindi ito lord pero isa pa rin itong named monster, kaya kinakailangan pa ring mag-ingat ang ating bida. Mahihirapan ang sino mang adventurer na kalabanin ang chief orc na ito pero tiwala ang multo na kaya-kaya ito ni Kang Taesan. Kinausap si Kang ng orc na ito at sinabing natutuwa siya na mukhang malakas ang makakalaban niya ngayon. Tinanong niya rin si Kang kung ang lahat ba ng mga kasama niya ay nasiyahan sa pakikipaglaban sa kanya. Sinabi naman ni Kang na lahat ng orc na nakalaban niya papunta dito ay namatay na may mga ngiti sa kanilang mukha. Tingin ni Kang ay hindi naman talaga gusto ng mga orc na ito na tapusin siya. Ang mas mahalaga sa kanila ay magkaroon ng magandang laban. Ito rin siguro ang dahilan kung bakit hindi nila inaatake si Lilith. Kinumpirma naman ng Chief Orc na tama ang mga sinasabi ni Kang. Wala silang mapapala sa pagpatay sa kanya. Pare-parehas lang silang alipin ng labyrinth na ito at hindi nila alam kung kailan nila makukuha ang kalayaan. Kaya masayang masaya siya na nandito si Kang upang bigyan sila ng kalayaan at ng isang marangal na kamatayan. Agad na niyang hinamon si Kang at sinabing gamitin nito ang lahat ng lakas niya sa labang ito. Inaasahan niya na bibigyan siya ni Kang ng magandang alaala. Gumamit na ng mga skill ang Chief Orc at nag-buffs na siya sa kanyang sarili. Tulad naman niya, handa na rin ang ating bida na excited ding makipaglaban sa mga malalakas para naman sa mas magagandang rewards.